Ibang klase ang pagkakabutata ni RHENZ ABANDO sa import ng LG Sakers sa game na ito. Walang kawala ang bola, tumba pa ang import nilang kalaban sa supalpal na ibinigay ni Lakay.
득점 실패. 리바운드 마레이. 자, 골 밑에서 다시 블락 시도.
Hindi lamang ito ang block ni Abando sa game na ito dahil na rin sa solid rin ang pagkakabutata ni RHENZ ABANDO sa isa pang player ng LG sa play naman na ito. Rebound at highlight blocks ang naging laro ngayon ni Lakay para sa team ng Anyang at sa unang Abando play nga natin ay nagsimula sa opensa ng LG, mintis ang kanilang tira, rebound ni Lakay na naghihintay sa loob ng paint. Sumunod na eksena, foul nakuha ng Anyang, wala pa sa penalty, inbound lang sa sideline. Set ngayon ng Anyang ng kanilang opensa, penetrate sa loob ng paint, pinasa kay Carter Jr., binitawan ang bola malapit sa ring, pasok ang tira, first 2 points ng Anyang sa first quarter. Ito na yung play ni Abando na kung saan napakasolid ng ginawa niyang pagbutata sa import ng LG Sakers. 200 block ang kanyang ginawa, tumba ang import. Maganda na naman ang timing ni Lakay sa play na ito, successful ang block para kay Abando, isa na namang defensive play highlight ang kanyang nagawa. Sumunod na play, opensa ng Anyang, bitin ang tira dahil sa depensa ng LG, Abando nakikipag-agawan sa rebound, nakuha ang bola, papa out of bounds, tinalbog na lang ito, napunta sa kanyang kasama. Opensa ng Anyang sa play na ito, tumira ng tres ang kakampi ni Abando, mintis nga lang pero itong si Lakay pumasok sa loob ng paint, nakuha ang rebound, follow up na tira, mintis, napunta kay Carter, puntos pa rin para sa team ng Anyang. Hindi maganda ang shooting ni Lakay sa game na ito at 0 out of 4 siya, kaya naman nagsisipag na lamang ito sa depensa at sa pagkuha ng mga rebounds. At sa play nga na ito ay rebound play na naman ang nagawa ni Lakay, palaging inaabangan ang bagsak ng bola nang sa ganoon ay siya ang makakuha nito. Maging ang kanyang mga kakampi nga rin ay hindi maganda ang laro at steal ang nagawa ng LG sa play na ito na na-convert naman nila sa puntos. RHENZ ABANDO ang nakakuha ng steal sa play na ito, opensa na ngayon ng Anyang, tumira sila ng tres, mintis na naman Abando para sa rebound, nakikipag-agawan, hindi nga rin makuha-kuha ng Anyang ngayon ang tamang timpla ng kanilang team at magkakasunod rin ang laro ng Anyang na hindi naglaro itong si Monroe, kaya naman hirap na hirap rin ang Anyang sa game na ito. Sa LG nga ang bola at opensa nila ngayon, penetrate ang isang player ng LG laban dito kay RHENZ ABANDO pero itong si Abando nasundan ang galaw ng kanyang binabantayan, ang resulta isang malutong na block mula dito kay RHENZ ABANDO at sa replay nga ay kitang kita na solid rin ang ibinigay ni Lakay na block at top 7 ngayon sila Lakay sa kategorya ng block dito sa KBL at mukhang kakayanin pa nga ni Lakay na umabot sa top 1. Maganda ang ipinakita ni Abando sa depensa at maging sa kategorya ng rebound. Yun nga lang ay medyo tagilid ang kanilang team ngayon dahil palaging kulang ang kanilang main rotation at napag-iiwanan sila sa laro, lalong-lalo na nga sa third quarter at fourth quarter. Gutang naman sinubukang pigilan itong si Lakay, yun nga lang ay foul ang tawag ng referee. At sa replay nga ay sabayan ang banggaan ng dalawang players, nasa opensa si Lakay kaya naman sa free throw line siya ngayon titira. Pasok ang unang free throw ni RHENZ ABANDO at maging ang ikalawa ay pumasok rin.
2구째.
두 개 모두 성공시켰습니다.
Nadidihado ang Anyang sa game na ito at nagsimula silang maiwan sa score noong third quarter. Pwedeng pagod na rin ang mga players ng Anyang at hindi nga rin ganun kalakas ang laro nitong si Carter. Mas maganda ang shooting percentage ng LG sa larong ito at mas marami naman ang turnover ng Anyang na ilan lamang sa naging dahilan kung bakit sila nadihado sa game na ito. 54 games ang laro ng isang team dito sa KBL at 25 games pa nga lang ang nalalaro ng Anyang. Wala pa sa kalahati kaya naman maraming pagkakataon ng Anyang na makahabol sa standings. Maganda ang simula ng Anyang sa kanilang mga unang laro at nagkaroon rin sila ng 5 straight wins at kaya ulit nilang gawin ito ang magkaroon ng sunod-sunod na panalo kapag nakuha na nila ang tamang adjustment ng kanilang team. Mag-iiba naman ang takbo ng laro ng Anyang kapag bumalik na itong si Monroe at ang iba pang players ng Anyang na merong minor injury at kung nakumpleto nga ang magandang rotation ng Anyang ay asahan natin o sigurado na makakakuha sila ng panalo sa kanilang mga susunod o paparating pa na laro dahil na rin sa halos 30 games pa nga ang natitirang laro ng Anyang at marami-rami nga rin ito. Malapit na rin ang KBL All-Star at sa January na ito at mukhang dedepensahan nga rin ni RHENZ Abando ang kanyang Slam Dunk Champion title ngayong 2024 at posible na back-to-back title Slam Dunk Champion ang kanyang magawa dito sa KBL.
반칙입니다. 득점 실패. 리바운드 마레이. 자, 골 밑에서 다시 블락 그렇습니다.
없습니다.
파고듭니다. 유기상 block shot. 아반도가 보여줍니다.